Una sa lahat, thank you, sir, ha, for sharing us again your time kahit po napakaaga at kahit medyo short notice na rin. Pero una, ano muna ang mga dapat sinisiguro ng sino mang bumibili ng lupa para po at least malinaw lang sa ating lahat yan?
<laughs> Oo, 'no. Unang-una niyong kailangan diyan i-check yung titulo, 'no, kung yung titulo ba, eh, nakapangalan dun talaga sa seller, 'di ba? Siyempre, you cannot give what you don't have, you cannot sell what you don't own, 'no? So, first thing you have to check is the title.
Mhm.
Nakapangalan ba sa kanya? Meron ba 'tong encumbrance na tinatawag, 'no? Halimbawa, ito ba ay nakasanla? Meron kasi tayong notice of encumbrance sa dulo ng titulo. So, isa 'to sa mga dapat mong chine-check kasi mamaya binili mo, pero nakasanla pala sa iba, 'no? Ito yung mga komplikasyon na, ito yung mga bagay na maaari na mag-cause ng komplikasyon lalo na kung gusto mong ipangalan sa'yo talaga yung titulo o yung lupa na binili mo. Siyempre kaya ka nga bumili, gusto mo ipangalan sa'yo, 'no? So, unang-una, iche-check mo yon. Pangalawa, bukod sa titulo, kailangan mo rin i-check kung bayad yung mga amilyar o real estate taxes, 'no?
Mhm.
Hindi mo kasi kaagad ito mare-register kung hindi bayad yung o hindi updated yung real estate taxes. So, kailangan mo din 'tong i-check, okey? Normally hinihingi mo yung mga dokumento sa seller bago kayo magpirmahan ng tinatawag na deed of absolute sale.
Opo.
Yung deed of absolute sale kasi ito yung papel na pipirma ng seller at ng buyer kung saan sinasabi na binibili ko na yung lupa o yung property na 'to sa halagang napag-usapan at saka sa'yo i-deliver ngayon yung original title ng seller kasi ito ay gagamitin mo din, 'no, sa registration.
Mhm.
Wag na wag kang papayag na hindi mo makikita yung original title. Kasi yung iba ang pinapakita lang naman is yung certified true copy, 'no. Sa simula pwede yun, yung certified true copy, 'no.
Opo. Mhm.
Pero as you go along the process, kailangan mong makita yung original title. Bakit? Kasi yung original title ay isasubmit mo yan upon registration, okey? So ayun yung mga unang steps na kailangan mong i-check 'pag bibili ka.
Hmm. Kailangan, oo, kailangan ma-check mo kung yung titulo at saka yung amilyar, yung mga first thing to check.
Yun, yun. Amilyar yung tawag dun sa sinasabi kong real estate taxes, 'no, kung updated o bayad yun.
Opo. Sir, ito, isa sa mga dapat tandaan nila, pag mga nakasangla sa iba, red flag yun, wag mong bilhin.
Hindi naman siya total, it can be a red flag, 'no?
Okay.
It can be a red flag. Yung iba kasi ang sinasabi, 'no, yung iba naman ang sinasabi nakasanla, pero wala sa notice of encumbrance, okey? Yung iba ang ginagawa kasi is, "Sir, kaya namin 'to binebenta kasi babayad namin sa lupa." So, yung iba nanghihingi ng earnest money.
no, para bayaran muna yung pagkakasanla nito. Ano ba yung earnest money na tinatawag? Yung earnest money na tinatawag ay parte ito, no, ng selling price na pwede mo nang ibayad sa seller, pero hindi ito yung total amount. Okay?
Mhm.
Para lang masabi na sa'yo na yung na nagkaroon na kayo ng bentahan. Itong earnest money ay ibinabawas doon sa total selling price. Halimbawa, no, nakasanla yung lupa ng 2,000,000, halimbawa lang, at binebenta yung lupa ng 5,000,000.
Hmm. Opo.
So, ang ginagawa ng iba, humihingi ng earnest money na 2,000,000. Okay, so ikaw si buyer dahil gustong-gusto mo yung lupa, maganda yung lokasyon, corner lot, 'no, tapos sa Maynila, maganda yung puwesto, halimbawa sa G. Tuazon, gano'n.
<laughs> Oh.
Oo, 'di ba dahil maraming maraming ano diyan, maraming establisyemento, 'no.
Opo.
Nagbibigay ka na ng earnest money, bibigay mo yung 2,000,000 ngayon.
Oo, kasi yun yung presyo ng sanla eh, tama ba?
Eh, sir, paano 'yan nagbigay na ako ng 2,000,000, 5,000,000 pa rin ba yung babayaran ko? Hindi na. Yung earnest money na tinatawag, 'no, yung earnest money na tinatawag, ito ay binabawas sa total selling price.
Ah.
So, 3,000,000 na lang yung babayaran mo doon sa inyong napag-usapan na amount.
Okey.
Halimbawa, 5,000,000 nga dahil nagbayad ka na ng 2,000,000, 3,000,000 na lang ngayon yung babayaran mo.
At may paano po yan, attorney? Ano mga dapat na mga kasulatan ng meron diyan para at least masiguro mo na okay yon, yung mga nakasangla na yan, yung may mga earnest money na hinihingi, para malinaw na, for example, kung 5 million nga yung usapan, 3 million na lang ang remaining na dapat mong bayaran.
Normally naman, nakasama na 'yan o naka-indicate na 'yan sa deed of absolute sale, 'no?
Okay. Doon na yon, included na.
Meron kayong deed of absolute sale na sinasabi, oo, at naka-indicate kasi dun yung terms of payment.
Mm.
So, kailan ba kayo magbabayaran ng buo, 2,000,000 ba o sa simula pa lang babayaran niyo na ng buo.
Ayun. Ito.
So, yung deed of absolute sale, yun yung kontrata na tinatawag, 'no? Yun yung kontrata between the seller and the buyer.
Opo.
Eto din yung isinasubmit mo to register the land. Mahaba kasi yung proseso ng registration sa pagbili ng lupa.
Mm.
Actually, isa yan sa mga gusto kong talakayin, 'no? Dahil nga ang akala ng iba, 'pag bumibili ka ng lupa, 'pag nagbayad ka, okey na.
Okay na.
Oo, okey na. Hindi nila alam na merong prosesong sinusunod para mapatitulo mo yung lupang binili mo sa'yo. Na hindi lang siya gano'n kasimple na para kang bumibili ba ng candy sa tindahan, hindi gano'n, oo.
Damit. Oo. Oo.
Halimbawa 'no, halimbawa, sinabi nung seller na, "Magkano ang presyo nito, nung lupa?" Sabihin natin 10,000,000 'no, 10,000,000 yung lupa.
Meron pa tayong tinatawag na capital gains tax. Okay? Ito yung buwis na binabayaran sa BIR upang lumabas yung tinatawag na eCAR. Yung eCAR e dokumento para ma-register mo yung iyong titulo, no, sa pangalan mo.
Mhm.
Ngayon, magkano yung capital gains tax na tinatawag? Ang capital gains tax na tinatawag ay 6% ng zonal value o ng total selling price, whichever is higher. Kaya yung mga sellers ngayon, no, naguguluhan. Bakit ganon? Akala ko ba 10 million? Bakit meron pang tinatawag?
Oo nga.
Bakit pa ako mababawasan ng selling ng capital gains tax? Sino ba talaga ang sumasalo ng capital gains tax?
Hmm.
Normally, si seller talaga. Bakit? Yung tinatawag na capital gain kasi meron siyang kinita, meron siyang ginain sa pagbenta ng capital asset. So normally, si seller ang sumasagot ng capital gains tax. Pero may mga instances kasi na ang gusto ni seller, 10 million net eh.
Mm.
Neto na, basta sa akin mapupunta yung 10 million. Doon ngayon nagkakaroon ng komplikasyon yung bilihan ng lupa, no? Ay hindi, ikaw, si buyer ngayon, ay hindi, ikaw na sumagot ng 10 million kasi wala sa usapan natin yan. So dapat sa simula pa lang, ini-establish na o inilalagay sa kontrata kung sino ang sasagot ng capital gains tax. Kasi malaki-laki rin yun, ha? That's 6%.
6%. Mm.
Oo. That's 6% of the selling price. So, halimbawa, 10 million yung bentahan. So, that's more or less 600,000. No? So, malaki rin siya. Meron ka pang tinatawag na documentary stamp tax. Yung documentary stamp tax, that's 1.5% of the selling price also. So, yun yung mga maliliit na bagay na kailangan niyong alamin sino ang magbabayad nito.
Oh.
Pinag-uusapan yan sa simula eh.
Okey.
Siyempre, no, sa bilihan ng sa gawaan ng kontrata, dumadaan naman tayo sa negotiation process, no, negotiation stage. Sino magbabayad nito? Magugulat ka, Sir Mon, no, sa dami ng dapat bayaran. Bukod dyan sa capital gains tax at documentary stamp tax na binabayaran sa BIR, nagbabayad ka din ng transfer tax. Sa City Treasurer's Office naman to ng Manila, o ng syudad kung saan ka bumili. Halimbawa, sa G. Tuazon ako bumili o sa Tahan.
Opo.
Sa City Treasurers ng Manila, magbabayad pa ako ng transfer tax. That's 0.75%. No, that's 0.75% of the total selling price.
So, wala pala, attorney, 'no, wala palang specific kung sakaling si buyer or si seller palang magbabayad ng capital gains tax na 'yan.
Bukod pa
It's ano na pala. O meron talagang parang nasa batas na hindi, ikaw talaga <laughs> dapat. Wala bang gano'n?
by practice, no, talagang dapat si seller kasi siya yung nag-earn eh.
O yan, by practice. Si seller.
Siya yung nag-earn.
Ah, eh di pwede niya idagdag sa pinakapresyo.
Siya yung nag-earn.
Ang ginagawa ng iba is pinapatong na nila. Halimbawa
Oo, patong na nila.
Oo, dapat gano'n 'no. Halimbawa ang ginagawa 10,000,000, eh, kung kay seller yung capital gains tax at documentary stamp tax, hindi niya na ibebenta yung property ng 10,000,000, gagawin niyang 11,000,000.
Okay. Sige. Attorney, opo.
Para yes.
Ayan. O, ayun ha, mga kapatid. At least nabanggit ni attorney, ipatong nyo na lang kumbaga. At least, oh, kasi nga, babayaran din naman yan eh.
<laughs>
Maraming
Kailangan bayaran.
active ngayon at maraming mga nagtatanong. Ito muna, mabilis na lang. Kung notice of award lang ang meron, okay lang ba yon? Walang titulo, notice of award lang. Is it considered the title na ba?
Actually hindi, eh. Actually yan nga yung nagpapagulo 'no, lalo na 'pag mga rights-rights lang. Actually isa yan sa mga maraming nagtatanong. Ako, I don't recommend buying without a title, bakit? Kasi title is proof of ownership, eh. Hindi mo masasabing pag-aari mo yung isang bagay hangga't wala kang titulo. 'No? So, talagang mahirap, magiging komplikado ang buhay mo kung yung binibili mong property ay walang titulo. As much as possible meron. Kasi nga, ano ba ang nagpapatunay na ang isang land ay iyong pag-aari? 'No, yung titulo yun.
Titulo pa rin. Kasi,
So ako, mga ganyan, notice of awards, rights lang daw yung ano, as much as possible, I do not recommend kasi it causes more problem, 'no?
oo. Okay. Ang dami kasi, attorney.
Imbes na masolusyonan yung problema mo na wala kang bahay, lalo nagiging magulo.
Yun nga eh. Pero, aminin natin, ang dami ho ngayon, puro rights lang talaga ang mga meron eh.
Totoo, totoo.
So, I think dapat talaga patituluhan na po ninyo yung mga rights na yan before you transact with any, ayan, mga ganitong klaseng dealings.
Hmm, oo. Tama, tama.
Ang dami hong phone-in question, attorney ha.
Kasi
Ito yung tanong niya. Yung mama ko, nilagay sa last will and testament ng lolo ko, pero yung titulo nakapangalan pa rin sa lolo ko. Pero he's now dead. Paano po yun?
Actually, medyo komplikado 'pag usapang last will and testament na 'no. Kasi kailangan munang i-check kung yung last will and testament ba ay valid. Dumadaan kasi sa probate proceeding ang isang last will and testament. Ano ano yung probate proceeding na 'yan? Dumadaan sa korte 'yan. Nasunod ba yung formalities ng will, 'no? Wala bang kinalimutang tagapagmana, 'no? Tagapagmana doon sa last will and testament. Halimbawa, tatlo yung aking tagapagmana. Meron akong isa na hindi nabigyan doon sa last will and testament. Yung last will and testament ngayon nagiging void kasi merong preterition na nangyari. Yung preterition, yan nga yung sinasabi ko na meron kang hindi naisama na heir o tagapagmana. 'Pag gano'n ang nangyari, yung tatlong, it's as if wala kang last will and testament.
'no? Medyo nagiging magulo lalo ang proseso.
Mhm.
Kasi, tatlo tatlo kayo halimbawa tatlo yung magkakapatid, tatlo silang maghahati-hati dun. Normally, yung mga ganyan ang ginagawa, nag-e-extrajudicial settlement, 'no.
Ah.
Ito yung tinatawag na EJS, Extrajudicial Settlement of Heirs. By practice ganyan ang ginagawa para maging hindi na komplikado.
Opo. Eh kung wala naman mga last will, attorney, walang last will, nakapangalan sa kanya yung titulo, na dedo na, paano yun?
Parang na lang Kung ita-transfer lang 'no, sa mga tagapagmana, yan nga yung sinasabi ko na they can execute an extrajudicial settlement of, extrajudicial settlement, EJS na tinatawag 'no. Pag-uusapan ng mga halimbawa tatlo yung magkakapatid, they will execute a document na, "O paghahati-hatian natin 'to." Magkakaroon ng partition, yung doon sa titulo yung titulo hahatiin sa kanila, magkakaroon sila ngayon ng iba't ibang titulo.
Next of kin. Next of kin, no? Next of kin, tama ba, attorney?
Ah, kung hindi, kung anak, oo, next of kin siyempre.
Not necessarily.
Meron tayong sinusunod 'di ba, kung tatay, sunod doon at kung alive pa yung nanay, kasama yung nanay, pati yung mga anak na nabubuhay.
Oo. Ah. Naku, attorney, <laughs> napakadaming tanong dito. Paano ba to?
<laughs>
EP, ira-round 2 ba natin to si attorney? Magkukulang na tayo sa oras.
<laughs>
Ang daming tanong. Ito,
Actually kasi isa 'to sa mga bagay na nakaka-relate ang publiko 'no.
lahat nga, may mga nag-PPM pa po sa akin.
Hmm.
Ang dami na lang nagtatanong. Siguro panghuli na lamang. Mag-round 2 na lang. Attorney, pagbigyan mo kami ha, next time. Tapos, yung misis mo may magandang topic din doon. <laughs> Oo.
Okey, sige, sige walang problema.
Pero,
Sabi ko nga sa'yo isa ka sa mga taong mahirap tanggihan 'pag, nag-imbita.
ayan. Oh, parang, ayan, yan, yan. <laughs> Parang nahiya ako bigla ah.
Hindi, ikaw pa, Sir Mon.
<laughs> Pero, eto, sir, panghuli na lamang tanong ni Rodora Borinaga. Balak ko pong bumili ng lupa. Saan ang pinakadulo puntahan para alamin na ang lupa nakasangla o wala?
Mm.
Just asking. Saan ba na-check? May mga bagay ba na para ma-check yan?
Oo, 'di ba may halimbawa merong nag-alok sa'yo ng lupa 'no, o kaya may gusto kang lupa, siyempre kakausapin mo yung nagbebenta. Yan yung sinasabi ko kanina na iche-check mo yung title, tawag dun due diligence. Che-check mo yung title, sa dulo nung titulo merong mga notice of encumbrance yan, eh. May notice of encumbrance. So, sa dulo, yung notice of encumbrance dun mo makikita kung yung titulo ay nakasanla o hindi. Nasa pinakadulong nasa pinakadulong page yan ng titulo, okey? Yung certified true copy ng title, pwede yang i-request sa Registry of Deeds 'no. So, hahanapin niyo lang kung saan yung Registry of Deeds, kung nasaan yung lupa. So, halimbawa, nasa halimbawa lang 'no, Cabiao, Nueva Ecija.
Opo. Mm.
Ang Registry of Deeds ng Cabiao, Nueva Ecija ay sa Cabanatuan. So, pupunta ka ng Cabanatuan at i-check mo roon.
Mhm.
Isa yun sa mga pwede mong i-check. Yung sa titulo yun, makikita yun sa certified true copy, oo, ng title o sa mismong original title.
Opo. Sa dulo. Okey. Just to verify. Yun mga kapatid, ano?